Hello mga kababayan, magandang magandang umaga sa inyong lahat. Oo nga pala, maraming maraming salamat sa inyo, no? Sa lahat ng pagbati noong aking kaarawan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, meron na po tayong bagong ombudsman at walang iba kundi si Boying Remulla. Talaga namang pinaubra, no? Lahat ng paraan, remedyo, ginawa para maisalpak dito si Boying Remulla. Ang nakikita ko lang dito kay Bongbong Marcos, naisip niya siguro pag siya'y wala na sa Malacanang, pag bumaba na siya bilang presidente, eh, gustong maprotekta, maprotektahan siguro yung kanyang anak na si Sandro Marcos at siyempre si Martin Romualdez at iba pang mga dapat protektahan ni Boying Remulla. Nasa usapan na nila yan. At <clears throat> ang Oplan ipakulong si Vice President Sara Duterte, hindi po mawawala sa isipan natin yan. At yan ay tatrabahuhin ni Boying Remulla kasi wala na yung impeachment, hindi nag-success. So ang isa sa option, itong plan C nila, na ipakulong si V P Sara. Kaya nung uh, yung kanyang interview o press con kanina, nabanggit niya yung, o naitanong yung confidential fund. Alam mo, sabi ni Boying, bubuklatin daw agad ditong kaso ni ano eh, ni V P Sara. Kasi doon po sa hearing sa Kongreso, doon sa Good Governance o Good Government ba yon, yung committee na yon. Uh, nung natapos yung hearing, nag-report ngayon itong committee doon sa ombudsman. So, ibinigay na ron sa ombudsman yung kaso pending ngayon at bubuklatin daw agad ni Boying Remulla. So, sana, eh, parang nawawala na tayo ng pag-asang magkaroon ng fair trial dito ang mga Duterte. Kita nyo nga nung pinakulong nila si Pangulong uh, Rodrigo Duterte, talagang kidnap ang ginawa eh. Hindi po nabigyan ng maayos na proseso. Ganyan din ang gagawin nila. Kung nagawa na nila kay Pangulong Duterte, magagawa nila ito kay V P Sara. Pero siyempre, uh, <clears throat> nananalig tayo na mayroon naman tayong Panginoon. Eh siguro hindi magsasukses, magtatagumpay itong kasamaan over sa kabutihan. Kaya <clears throat> manalangin na lang tayo, pero nakikita natin Na kaya siya inupo dyan. Meron siyang misyon na gagawin. At doon sa sinabi niya sa press con, sabi niya, it will not be weaponized. Ha, hindi raw gagawing weapon itong ombudsman ni Bongbong Marcos. Hindi na naman <laughs> tayo naniniwala dyan. <clears throat> Marami na silang sinabi na kung ano yung sinasabi nila, iba yung gawa. Iba na yung action. O, yeah, diyan magaling si Bongbong Marcos sa pambubudol eh. Wala raw sisinuhin. Sabi naman ng ibang mga kritiko, ngayon lang nagkaroon o nag-appoint ang isang presidente sa ombudsman na isang politiko. Never in the history. Ngayon lang. Kaya po, <clears throat> mahigpit na sinusuri yung mga ina-appoint dyan at dapat hindi isang politiko dahil ang mga isinasampang kaso dyan o mga sinasampahang kaso ay yung mga politiko at mga empleyado ng gobyerno, mga karamihan mga officials. <clears throat> Kaya hindi dapat politiko dahil nga mga politiko rin yung isinasampahang kaso dyan. So kung ikaw ay isang politiko, lalo na meron kang political party, kung sinampahan na yung kasamahan mo sa partido, magiging fair ba ang pagtingin mo dyan? May meron na kaagad conflict. Meron siyang anak, mga kapatid na politiko, kamag-anak. Paano kung sinampahan nila ng kaso yon? Paano, paano niya i-handle yun? Kaya hanggat maaari, ang inuupo dyan, isang private independent talaga at may karanasan na na mag-judge o dati ng justice. Kaya yun ang inuupo. Wala silang kamag-anak na politiko, wala silang kamag-anak sa gobyerno. Yun ang mga inuupo, hindi yung kagaya ni Remulla na maraming kamag-anak na politiko at isa rin siyang politiko. Hindi ba't napaka grabe itong si Bongbong Marcos? At isa pa nga sa nakikita natin, kaya inupo dyan si Bongbong Marcos para protektahan yung mga dapat protektahan.
Ito pa yung sinabi niya. Bibilisan daw niya ang mga kaso. Kasi totoo naman maraming delaying tactics ang ginagawa ng ibang mga kinakasuhan dyan. Pinapahaba yung kaso. So, pag-aaralan daw nila yung mga ginagawang delaying tactics at uh, aaksyonan nila na para mas mabilis uh, mahusgahan, mahatulan yung isang akusado kung guilty man yan o hindi. Ang importante, mabilis na maaksyonan. Yun daw ang gagawin niya. Kita nyo? Kapag <clears throat> tinrabaho na nila si V P Sara, bibilisan nila yung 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 ano, yung paglilitis. At natanong din yung S A L N. S A L N ha, ng mga politiko, especially si V P Sara, kung ilalabas ba daw o maglalabas ba siya ng information about S A L N ni V P Sara. At ganun na rin sa ibang politiko. Meron, meron maganda naman yung uh, sagot dito ni Boying Remulla kung saan mag-iingat daw siya sa paglabas ng information about S A L N ng mga politiko dahil siguro naisip niya si Martin Romualdez, napakalaki ng pera, <laughs> napakalaki ng S A L N, three billion yata yun kung hindi ako nagkakamali, baka mas higit pa ron. No? Mag, uh, mag-iingat daw sa paglabas ng S A L N dahil baka raw yung isang politiko, no, uh, maraming cash. <laughs> Baka kidnapin. <laughs> Yun ang sabi niya. O, di nag-iingat din siya na mabisto yung S A L N ni Martin Romualdez. Lahat yan. Ha? Puro pagprotekta ang gagawin yan sa mga kakampi nila. Sigurado po yan. At kapag kaaway, at talaga namang halos uh, bitayin na. Nililitis pa lang, bibitayin na. Ganyan po ang gagawin. Eh, umasa na lang tayo na hindi sila magtagumpay dahil alam natin sila ay nasa panig ng kadiliman, ng kasamaan. Kaya itong uh, desisyon ni Bongbong Marcos, eh, actually pinlano talaga to eh. Binraso talaga itong si Boying Remulla para maupo dyan. Eh sana hindi talaga sila magtagumpay. Kitang-kita kasi natin yung plano nila na kailangan merong ang iupo dyan, yung talagang subok na natin, yung talagang maaasahan natin, yung hindi tayo ilalaglag, hindi tayo iiwan. At yun ang nakita nila kay Boying Remulla. Kasi marami silang mga pagnanakaw na ginawa talaga eh. Marami silang illegal na ginawa eh. Kaya Eh, hindi kagaya ni ano, hindi, hindi kagaya ng ibang naupong presidente na walang masyadong ano, walang masyadong illegal na ginawa. Kumbaga tiwala na halimbawa kay Pangulong Duterte, tiwala na walang ginawa yung mga anak niyang politiko, especially sa corruption. Hmm? Kaya ang naisip ko, itong Marcos administration, alam nila eh. Puro pagnanakaw ang ginawa nila eh. Kaya kailangan nila ng protection. Nakita nyo? Nakita nyo yung plano nila? Kailangan nila ng protection. Kaya, at doon nakita nila si Boying Remulla ang makakagawa nun. Kaya pinilit, talagang pinaobra na isaksak dyan si Boying Remulla. At uh, pag-usapan natin saglit itong snap election na panukala ni Alan Peter Cayetano. Actually, two days ago na ito. Pero naisip ko lang, ah, matalino talaga to si, si Senator Cayetano. Yung kanyang panukala, napaka-imposibleng pumasa at uh, talagang maraming tututol kasi yung panukala niyang snap election, eh, lahat magre-resign at hindi pwedeng tumakbo mula president hanggang congressman. <clears throat> Pero itinawid niya pa rin ito, no? Sinabi niya pa rin sa media, nabalita. Ang ang alam ko lang, ang naiisip ko lang bakit itinawid pa rin ni ni Senator Cayetano ay gusto niya lang ipaalam, no, sa taong bayan, sa buong Pilipinas, maging sa buong mundo na Mister President Bongbong Marcos, yung gobyerno mo nagkakagulo na, magulo na, no? Kaya kailangan ng snap election. Yung taong bayan, Mister President, wala nang tiwala sa'yo. Wala na ring tiwala sa administrasyon mo. Yan yung gustong palabasin din ni <laughs> Senator Cayetano eh. <laughs> Di ba? Magulo na, ah, pangit na, napakapangit na ng gobyerno mo. <laughs> Kaya kailangan ng snap election. Ganun lang yun. Alam niyang hindi maano yun, hindi, hindi papasa yun. Alam niyang hindi tatanggapin yun. Pero tinawid pa rin niya, di ba? Yun lang yung mensahe doon na gusto niyang ilabas sa publiko. Ito, konting trivia lang, no? Noong nineteen eighty-six, bata pa ako pero may isip na ako noon.
Nagkaroon ng snap election. Uh, <clears throat> kasi pumasok yung Amerika. Okay? Kinausap ng Amerika si Marcos Senior na dapat magkaroon ng snap election kasi maraming mga Pilipino, mga tao, hindi naniniwala doon sa nakaraang eleksyon sa pagkapanalo mo. Maraming nagsasabi, dinaya mo yung eleksyon. Kaya hindi na hindi kumbinsido ang taong bayan, hindi naniniwala sa iyo ang taong bayan. So mas magandang magkaroon ng snap election. Yun yung iminungkahi ng Amerika. At pumayag naman si Marcos Senior Kaya nagkaroon ng snap election. Ang kalaban niya ay si Cory Aquino. At nung eleksyon na, botohan na, tandang-tanda ko ito, nagkalat yung one hundred peso bill na bago, puro bago, sa mga tao sa kalye sa lugar namin. At hindi lang sa lugar namin, siyempre may mga kamag-anak kami na nagbabalita na ganun din sa kanila. Vote buying, lantaran, garapalan ng vote buying na ginawa ni Marcos Senior Yung mga one hundred peso bill na bago, yun lang po ang presyo ng boto noong nineteen eighty-six. Meron pa nga sa bandang sa kamag-anak ko, singkwenta lang eh. Ibig sabihin, kinatkong pa yung singkwenta. Ganun lang po ang halaga, ang presyo ng boto noong panahon na nineteen eighty-six. one hundred pesos. Nagkalat, sinasabi ko nagkalat saan? Sa mga sugalan. Eh, ang daming mahihilig sa sugal nung sa bagay ngayon kasi online na, no? Dati mga baraha, mga karakrus, at kung ano-ano, mga mahjong, yun yung mga sugal eh. Dati. Eh, ngayon nga online na. Makikita mo sa kalye may nagsusugal din. Puro one hundred peso bill na malutong, bago. Yun yung pinag, uh, pinaglalaro nila. Na anong tawag nito? Yun yung pinagsusugalan nila. Yung perang galing sa vote buying. Vote buying ang ginawa ni Marcos Senior at lantaran yan. Lantaran. Eh, naalala ko lang. Kumbaga, trivia nga lang. Antindi, antindi nung vote buying na yun. Pero, uh, ang mga tao, wala, walang pakialam. Walang pakialam.
May nag-offer, oh, one hundred pesos. Boto mo si Marcos. Oh, tanggap sila. Hindi ko alam kung sobrang hirap nung panahon na yun, pero hindi naman. Mas mahirap po ang buhay ngayon kaysa dati. Dahil uh, napakamura ng gulay noon, mura ng bilihin. Hindi ka magugutom. At ang mga nagugutom siguro, uh, ang bilang lang kaunti. Compare ngayon sa mga makikita mo sa survey. Ganun po ang naalala ko noong snap election. Alright, uh, let's pray na lang and God bless the Philippines, God bless the Filipino people sa ilalim ng pamumuno ni Boying Remulla dito sa Ombudsman. Hanggang dito na lang. See you next time. Bye-bye.